Hindi nyo makontak yung ating worker. So therefore, next step is to contact the employer. So hindi sumasagot yung ating worker, hindi sumasagot yung ating employer, dapat doon nagpanik na kayo, nataranta na dapat kayo. There's something wrong. Kung ginawa mo lang sana yung dapat, buhay pa sana, malay natin, naagapan na pa sana yung pagkamatay nating worker. Now, first things first, pag-usapan po natin itong pagkamatay ni Jelyn Arguzon. Nasaan yung agency ni Jelyn?
Good morning po, Your Honor.
Ma'am, ano po yung inyong panig? Ano po masasabi nyo na kayo po ay binibintangan ng kapabayaan? And ako po mismo ang isa doon. Yung kamag-anak, narinig mo naman sa video, nagsalita. Napabaya kayo. Go ahead po.
Your Honor, good morning. Good morning po sa lahat dito. Nagkaroon po kami ng slight delay sa pag-monitor po sa UMS. Pero po, meron po kaming actual monitoring. May mga messages po kami at conversation. Noon pong the day na nagreklamo po si Sir, ay si Ma'am Winnie po, nung nagpunta po sa office, may mga prior na po kaming nauna na po kaming nakapag-message sa FRA at saka po sa amo ni Ma'am Jeline. Kasi po meron po kaming page po like Facebook, mga social media platforms. May nag-message po sa amin doon na stranger. That was July 1 po. July 1 at 3 a.m. po, i-message na po agad namin si employer. At the same time, nung hindi po nagre-reply si employer, i-message po namin si FRA, kinulit po namin ang kinulit. Ang reklamo po no ni Ma'am Joanne Catipon is hindi po nila makontak si Ma'am Jeline. And then, July 2 po, nag-message po si Sir, yung asawa po ni Ma'am Jeline, si Sir Jeriel, ang sabi po niya, loss of communication. Wala po siyang binanggit na minamaltrato o sinasaktan si Ma'am Jeline, loss of communication po. Agad-agad din po, nag-reply po kami sa kanya, sinabi po namin na ipapalo up po namin sa employer. May mga messages po kami, sir, Your Honor, dun sa employer at saka po dun sa FRA.
Oh, stop right there. So, hindi nyo makontak yung ating worker. So therefore, next step is to contact the employer. And you said you did. Anong klase communication? Is this text, tawag, chat, Viber?
Your Honor, chat po. Ito po yung messages po.
Bakit chat? Bakit hindi video call?
Ay, Your Honor, kasi meron din po kaming voice call, hindi po siya sumasagot.
Di ba nag-chat kayo sa kanya, tapos sinasagot ka ng employer?
Opo.
Did you get an answer?
Hindi po siya sumagot kaya po tinawagan po namin ng tinawagan. Nung hindi po siya sumagot, ang ginawa ko po, tinawagan ko po si FRA.
Okay. So hindi sumasagot yung ating worker, hindi sumasagot yung ating employer. Dapat doon nagpanik na kayo, nataranta na dapat kayo. There's something wrong. So tinawag niyo yung FRA.
Opo. Yes po, Your Honor.
So ilang araw yung from the time na tinatawagan niyo itong worker natin at saka yung employer up to the time na tinawagan niyo ng FRA?
Same day po, Your Honor. Nandito po sa text messages.
Okay, same day. Ano po yung naging takbo ng communication ninyo with the FRA, Foreign Recruitment Agency?
Your Honor, ang sabi po ni FRA, babalik daw po si Ma'am Jelyn
Babalik saan?
sa agency daw po.
Okay, and?
Ayun po, hinintay po namin yung araw na yun kasi sabi po niya, as don't worry, she's fine.
Okay, what made that FRA say that she is fine? Did you bother to ask? Did you bother to ask? Kasi sabi mo, hindi niyo nakausap, pero yung FRA nakausap. Paano nakausap ng FRA yung ating OFW?
Tinanong po namin si FRA, ang sabi ko po sa kanya, kailangan patawagin dito si Ma'am Jelyn sa Pilipinas. Ang sabi po ni FRA, tinawagan daw po niya si employer at ang sabi po ni employer, she's fine, ibabalik po siya sa office.
At naniwala naman kayo. Uto-uto kayo. Kung kayo nga paulit-ulit yung tinatawagan, hindi kayo sinasagot, and then si FRA sinagot. At she's fine. Doon pa lang dapat meron ka ng, kumbaga, red, ano yun? Alarm. Dapat ang ginawa niyo po, tumawag kayo sa Saudi authorities, tumawag kayo sa embahada natin. Tumawag kayo sa MWO natin. Di ba? Makipag-ugnayan kayo sa DMW, sa OWWA. Meron po ba tayong kasi dito kayo, di ba, local? O mga sir, mga ma'am, patulong naman. Meron kami isang working, di namin makontak. Baka pwedeng tawagan niyo yung Saudi authorities na kumustahin, papuntahin sa police. Did you do that? Or you did not?
Hindi po, Your Honor, ang kinulit po namin si FRA.
Kaya nga po, kasi yung FRA, 99.999%, siyempre, mas kakampihan niya yung mga kalahi nila, di ba? Taga Saudi din niya. But in some cases, ang nagpapatakbo niya, mga Pilipino din. So kung hindi mo na makontak yung employer at yung OFW, huwag kang umasa sa FRA.
Maalarma ka na. Kung ginawa mo lang sana yung dapat, buhay pa sana, malay natin, naagapan na pa sana yung pagkamatay ng ating worker. Dito nakita ko, maliwanag kapabayaan. Although, okay, sabihin na natin for the sake of argument, totoo ang mga sinasabi mo. Kasi may mga dokumento ka pa, papakita, record. You did your best, sabi pa nung kanta, but your best wasn't good enough na para maagapan yung pagkamatay ng ating OFW. So continue po, ma'am. So what happened after na sabi ng FRA ibabalik, komportable na po kayo?
Kinulit ko pa rin po sila ng kinulit. Sabi ko po, kailangan nilang puntahan doon si worker, kuhain na. Tapos po, ang sabi po ni FRA, yun nga daw po, ibabalik po. Tapos po, nakampante na po ako nung sinabi pong ibabalik. Kasi papunta na daw po si employer doon sa bahay para po sunduin si worker.
Okay.
And
When was this? What date?
that was July 18 po.
July 18.
Opo.
June 16 na deploy, and then sometime first week of July, hindi na makontak. So, nataranta, kayo ay gumawa ng effort para mag-communicate sa employer saka sa worker. Anong date?
July 1 po.
July 1.
Opo. Yun po yung nakareceive kami ng message through stranger kay Miss Joanna Katipon po.
Anong sabi po ng stranger?
Sabi po niya, hindi po nag-o-online si Ma'am Jeline.
So, July 1, ma'am, anong pangalan niyo po ulit? Please identify yourself.
Leonis Falcone po.
Leanis, Ma'am Leanis. July 1 up to July, you have 18 days before her death, July 19. Now, it could have been avoided. You have 18 days. That's more than 2 weeks. Di ba? So, nung July 18, saka talaga kayo nagbuhos ng effort niyo para alamin kung ano talagang status, and then the following day, patay na yung ating OFWs. Dito po, meron kayong kapabayaan. Wala po kayong malinaw na sistema para rumisponde sa isang OFW na kaduda-duda na yung kanyang sitwasyon sapagkat hindi na siya makontak. You see? So, suspended po kayo ngayon.
Yes po, Your Honor.
At kailan niyo po balak mag-file ng motion para ma-lift ang inyong suspension? You're planning to do that, right? Tama?
Yes po, Your Honor.
Mm-mm. At inaasahan mo na balang araw, siguro a few days, I would like to recognize the presence of, <laughs> thank you, Senator Bato de la Rosa. Thank you, Senator Bato.
So, yan ang sinabi ko kanina. Your application na para ma-lift ang iyong suspension may be granted. And, again, mangyari ulit tong kapabayaan. Yun yun eh. Dapat may maparusahan. Namultahan ka ba? Dahil dito, wala no? Piso, multang piso dahil dito sa kapabayaan. May multa? Wala. Suspension na ano po? Eh di, hindi ka nasaktan, walang multa ni singkong duling, and then there's that big, big possibility na malilift yung suspension, happy days. Again, para sa inyo. Yun yung sinasabi ko, DMW. Anyway, kami rito sa Senado, we will pass legislation na hindi na mangyari yan.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Joy Lagroma, para wala ng ganitong problema, bigyan na lang lahat ng Filipino ng trabaho na sapat ang sahod para di na pupunta sa ibang bansa. Pahayag naman ni Cecilia Santos, mandatory reporting of OFW sa agency daily or weekly. Create a group chat kung ano ang status or any observation ng OFW sa employer. If may red flag, pull out agad at pagmultahin ang employer. Before deploying OFW, employers must understand the rules and the terms and conditions must be signed. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Susie Inhanes, ipakulong ang mga may-ari ng agency na pabaya, hindi ginamit ang utak at dapat hindi sila karapat dapat mag-manage ng agency, i-contempt na yan. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.